Hello mga kapatid, good morning po sa atin lahat at good morning sa Team Kalingap at sana po ay lawakan natin ang pang-uunawa, mga kapatid, dahil sa ngayon nga po ito ay re-reaksyon na natin itong si Dr.Love at may nakita kami itong Ricky Travel Vlogs. Ayan. 'Di ba nung nag-announce si Kuya Val na bawal mo nang reaksyonan itong si Beyonce po, mga kapatid. Kaya lang po ay may isang tao dito na hindi po sumusunod sa kanyang rules ng Kalingap, 'di ba po, mga kapatid? At ito, pakinggan niyo po muna ito at wala siyang ibang thumbnail kundi ang Beyonce, 'di ba? Lahat na iba ang kanyang sinasabi, pero puro po Beyonce po ang kanyang thumbnail at puro Beyonce, Beyonce, Beyonce at Ido nandyan po. At gaganito po ay ito po oh. Ito po ay itatabnil po natin yan na sabi bawal reaksyonan, pero yan pong Ricky Travel Vlogs ay kay Dr.Love po yan. Di ba? At pinag-usapan namin po to diyan sa loob ng BIOS na bakit bawal, pero ito po ay kay Ricky Travel Vlogs. Ayan. Ito po ay, mga kapatid, ito ay isang paglabag na naman po ito sa rules ng, hindi po ito vlog ni Kalingap Rab. Wala po ito sa vlog ni Kalingap Rab. Ayan po. Ayan po, oh. Alam niyo po, itong si Dr.Love, dinadaan lang niya sa tawa. Walang respeto na hindi siya sumusunod talaga sa rules ng Kalingap. Kaya alam niyo po dito na laging natatamaan po dito, lagi po si Kuya Val ang sinisisi ng mga views, mga viewer po. Dahil po ay hindi marunong sumunod. Ngayon, pakinggan po natin itong live niya dahil po ay talagang pinuna po siya na yung mga BTS at saka yung ito nga kasama nga sila Rigsen, yung iba pa. Alam niyo po mga kapatid, yung dapat naman ay magkaroon ng disiplina, di ba? Na wag masyadong Mamaya, huwag masyadong yung mahiyabang ba, yung ambog na dinadaan lang sa tawa, kagaya po nito ni Dr.Love, tatawanan ka na ano, tapos kung ano-ano ang sasabihin, pakinggan niyo po. At saka yung mahilig magparinig na walang ilaw ang kanyang bahay, walang pailaw, kailangan ang mata daw ng kanyang aso, si Marshall daw ang magpailaw. Kaya alam niyo po sa ganito si Dr.Love, grabe po siya na hindi nahihiya, ang kapal na talaga ng mukha niya, yung mahilig. Oo, sabihin natin na nagpaparinig, na ganyan. Pero araw-araw ka na lang nagla-live. Halos thumbnail mo ang Edsen, 'di ba? Siya daw ay may challenge sa kanya ang si Redsen, ano, accepted na ng challenge. Dapat naman po gumalaw kayo. Pumunta kayo sa iba't ibang landing pa, doon kayo tumulong. Hindi puro diyan sa dikit-dikit kay Kalingap Rab, 'di ba? Puro na lang yung mga BTS diyan, no. Nasasaktan kayo kapag napapansin kayo. Kaya nga sabi ni Kuya Val, ngayong 2025, marami ng pagbabago. Magbago po tayo kung tayo po ay gusto natin po ng katahimikan, gusto lang natin po na tumulong. Kailangan po natin talaga yung ay tumulong talaga na talagang tulong. Hindi po tayo yung tutulong lang kung napapansin at gagalaw lang kung napupuna. Ito yung hindi maganda po talagang gawain ng mga isang kagaya ng mga kalingap vlogger, di ba?
Hindi tayo magki-clickbait, huwag na tayo mag-vlogger.
Oh, sabi niya, kung hindi nagki-clickbait, huwag na tayong maging vlogger.
Salamat. Pero shout out ay dami problema.
Kailangan ba yung panay ang parinig na pakulay? Pangbubudol na po yan talaga, sa totoo lang. Na panay ang parinig. Kung kusang loob ng isang tao o ng mga viewers magpalipad o magpakulay sa inyo, ay doon tayo magpapasalamat. Pero yung parinig ng parinig ng parinig, ay hindi maganda po. Kung ako sa inyo mga viewers, yung ang ganito kay Dr.Love, huwag nyo na lang pong suportahan. Dahil hindi naman po pagtulong ang hangarin, kundi po yan ay pangsariling hangarin. Alam mo, sa totoo lang po mga kapatid, nung pumunta ito dyan sa Daet si Dr.Love, akala mo maamong pusa o maamong tupa.
Ang mahalaga sa akin, buhay ako.
Ayun, mahalaga daw siya sa kanya ay buhay siya. Ay hindi maganda yun na inahangad mo buhay ka dahil hangad mo 'Di ba? Hindi, sa ganitong sitwasyon, mga kapatid, mga viewers, na iiduluhin natin ang isang kagaya ni Dr.Love, parang para tayong yung maging sunod-sunuran sa gusto niyang mangyari. Wala nang rinirespeto. Puro BTS ang mga tao diyan sa paligid ni Kalingap Rab. Bakit hindi naman gumalaw, 'di ba? Kaya sa totoo lang, wag mong ipagmalaki mo yung ano, yung makikita mo na kumita ka, nagkaroon ka ng malaking views, yung wala kang ginagamit, wala kang, ayan, gagamitin na ibang tao para lang kumita ka, 'di ba? Gumawa ka, magsumikap ka, 'di ba? Hindi yung puro parinig, puro Beyonce, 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 'di ba? Tingnan niyo po ang kanyang ano, channel. Walang iba kundi puro Beyonce, Beyonce, Beyonce. Gamit na gamit na po si Beyonce. Ngayon, kami pong mga reactor, pag nag-react po kami sa Beyonce, ay kami po ay napapansin, 'di ba? Pero itong si Dr.Love, hindi niyo po masita, hindi niyo po nakikita kung ano po ang ginagamit niya na puro Beyonce, Beyonce, Beyonce. 'Di ba? Gamit na gamit na po si Beyonce. Kung sa ulam ay talagang nakakaumay na po. Kaya sana po tayo, mga kapatid, mag-isip-isip naman tayo, lawakan natin ang panguunawa natin na puro na lang mga Beyonce, Beyonce. Dapat ang mga ganitong kay Dr.Love, yun ang hindi natin suportahan dahil hindi naman po hangad niyang makatulong, kundi po ay pangsarili lamang niya, di ba? Ang napakasarap po yung sinusuportahan natin, yung talaga pong umiikot, tumutulong sa ating mga kababayan, di ba? Iyon po ang napakasarap po talagang suportahan. Hindi yung kagaya dito ni Dr.Love. Noon umanga ako dito kay Dr.Love, yung bago siya, naawa ako sa kanya dahil ang akala ko yung pag sinuportahan natin ang kagaya po ni Dr.Love ay mapapabuti po, maraming matutulungan na hindi lang po diyan sa Daet kundi doon sa lugar niya at mag-ikot kung saan-saan. Pero nakakalungkot po dahil ayan, tumigil na nga diyan sa Daet at diyan lang. Wala nang iba kundi Beyonce, Beyonce. Sino pa yon? Yung tinulungan noon na mag-ina, na yung batang-bata pang may anak. Yun po ang ano. Sana naman po, kagaya nga sinabi ni Kuya Val na Kailangan tayo ay tumulong kung saan, mag-ikot-ikot, maraming landing pad. At doon sa lugar mo, sa Maynila, ang daming mga mahihirap. Bakit di ka doon sumiksik? Tutal malaki naman na ang iyong subscriber at malaki na rin ang kinikita mo. Doon mo mapapatunayan kung talaga kang tumutulong. Kahit saan tayong lugar, pwede tayong tumulong. Hindi lang dyan sa Daet na nakadikit ka lagi kay Kalingap Rab, ganun. Tapos, Biancy-Biancy, patunayan mo. Oh, ngayon nagsasabi kayo yung mga BTS nyo nila Red Cent, eh, patunayan nyo, gumalaw kayo, pumunta kayo sa iba't ibang landing pad para magamit naman ang landing pad. Para ano po ang landing pad kung hindi kayo pumunta doon? Nandyan lang kayo sa Daet nakalimlim, di ba? Nangingitlog. Yan lang po mga kapatid, sana po ay respetuhin natin kung ano ang rules, respetuhin natin. At ito nga po, huling ano natin, ito oh, wala po yan sa vlog ni Kalingap Rab. Iyan po ay Ricky Travel Vlogs. Ayan po. Iyan po ay pag-aari ni Dr.Love na Ricky Travel Vlogs. Ayan po yan. Ah. Tingnan nyo po. Ah. Ang profiles po niyan ay si Dr.Love at yung anak niya. Yun po. Kaya marami pong salamat sa atin mga kapatid na tayo po ay sumusunod sa rules. Pero ang iba po dyan, kagaya ni Dr.Love, hindi po sumusunod. Kaya po ang laging natatama, napuputukan po sila Kuya Val Santos Matubang dahil hindi daw po marunong magpasunod sa mga Kalingap partner, di ba? Eh, kawawa naman si Kuya Val na lagi na lang si Kuya Val kasi daw paiba-iba daw po ang sinasabi ni Kuya Val. Alam mo, narirende na si Kuya Val. Kayo na mismo ang mag-unawa. Kayo na lang sana po yung unawain si Kuya Val dahil wala na po ito si Ricky, ito si Dr.Love. Ricky, good, ano po ito, ay talaga naman po na pakapala na talaga po ng muka dito sa Kalingap, na kagaya po ni ano Dr.Love, no? Kagaya namin na ano lang, sumusunod lang po sa rules at sumisita lang po dito sa mga nagbi-BTS diyan sa marami po diyan, yung nandiyan kay Kalingap Rab, dapat po ay suportahan natin naman sila, si Rab, at wag na natin puro tayo BTS, panoorin na lang natin yung kay Kalingap Rab para tayo po ay makatulong sa kanila at lalong-lalo na po sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs. Si Jack Tapia po, suportahan po natin at napakabuting pong tao, napakabuting asawa na nandiyan po 100% po yung pagtulong niya, no, mula nung nakilala ko po si Jack Tapia.
Ay tuloy-tuloy lang po yung suporta niya kay Kalingap Rab na wala tayong naririnig na kung ano man. Maraming issue, maraming nagmura, hindi nakialam si Jack Tapia. Yan ay yes, isa sa po yan na pangitain na napakabuting niyang asawa na hindi po talaga siya nakikialam kung ano po ang ginagawa ng kanyang asawa. Yun nandyan lang po, 100% ang kanyang pagsuporta. Ayan, suportahan po natin si Kalingap Dan at tuloy-tuloy lang po at si Edu po, suportahan natin at congratulations sa iyo, Dan, at dahil ikaw ay talagang napakabuti mo na nakikita natin yung pagtulong mo sa ating mga kababayan at talaga ngang kahit ano ang issue sa inyo ay talagang maganda, nakapagpabahay ka at nakikita namin yon. Kaya nandyan ang suporta namin sa iyo, Kalingap Dan. Ayan, maraming salamat po at suporta na namin atin po ang mga love team kagaya po ng Jumcar at saka ang Danjoy, Edpau, Edsy, supuporta na lang po tayo, wag na tayo magtampo. At ang mga kagaya po ni Dr.Love, yun ang wag natin suportahan dahil pang sariling angarin lang po ang kanyang hinahangad. Dahil mula noon po ay talaga po yan ay nanloko na. Dahil pumunta diyan sa Kalingap na walang ang dala niya ay sirang sasakyan at kami pa po nagtulong-tulong niyan na magpagawa ng sirang sasakyan niya. Nasisi pa po. <laughs> Naaalala ko po talaga yan na pumunta ng Dait na wala pa pong 1,000 ang subscriber pero ngayon po ay umahakot na at talaga pong tuloy-tuloy ang pambubudol <laughs> din sa Kalingap. Ang galing po maghanap buhay ni Dr.Love, no? Ginagamit ang Kalingap na talaga pong kung ikaw ay hindi mo gagamitin ang Kalingap, dapat po pumunta ka na doon na nakaroon ka na ng subscriber, malaki na ang subscriber mo, at kumikita ka na kung talagang hangad mo, talagang may puso ka sa paglingap, ay kahit saan nandoon ka. 'Di ba po? Maraming susunod sa iyo kung talagang mahangarin mo lang talaga po ang pagtulong sa ating kapwa, 'di ba? Yan lang po mga kapatid, suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, si Kalingap Rab at si Kalingap Dan at ito pong si Edu. Yun po ay bilang isang kalingap po. Sumuporta na tayo, wag na tayong magtatampo po na kung anong nangyari, eh, ano na lang po. At, pero magpagmatsyag dapat tayo mga viewers kung nagmamahal sa Kalinga po. Maraming salamat at mga nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS, thank you so much. At please subscribe po kung yung sino pa po ang hindi nakasubscribe po kay MALOU DELOSANTOS, please I-subscribe niyo po ako at ako pangarap ko rin pong magkaroon ng 100 subscriber. Iyon lang po ang pangarap ni Malou Delos Santos bilang isa pong YouTuber. Marami pong salamat. Thank you so much. God bless you po sa inyong lahat mga viewers at suportahan na natin na po si Sel TV PH Banat Bagsik at sa ito po si Bufil Mix Vlog at mga Danjoy Kilig Overload. Thank you so much sa inyo mga sisi ko. We love you so much. Bye-bye. Mwah.